may gintampong inspirasyon sa Rita nga uh, kasalukuyan tamo po nga experience kang Angeles City kasi mo pong issues na kailangan pong i-address and uh, siguro po yung nga sabi ko e eh, ako po, maka, eko eh, po libutan nung atin na pong uh, solusyon data pong uh, issues po areni kaya po ito po yung metong tampong and may, dati ta na pong may kulan maging yung tampong barangay captain way back 2011 to 2013 kaya pong Lord Isur East And kita po yung pinakayanaka, maging kapitan po. Kaya po nga, uh, history na po ning Angeles City. Yung pong barangay mi po kanito, yung ausda po, the pilot barangay of Angeles City. Kasi ikatamo po itang marakal tapong gewang ordinances. Ang po pong resolution, may po kareta, ita pong pamag-regulate ka pong computer shop. Ang po po kareta po nga uh, pets. Ne, po. At yung po kasi nga uh, pet welfare ordinance po. Kaya nga, Lord is. Tapos maglagay mo rin po nga uh, different uh, ordinances related po kayang street parking kasi balta naman po, uh, cause of traffic la po minsan, din uh, po nga paka-park as akin po dalan So rin po rin gawa tamo po nga uh, ordinances na up until now, uh, existing la pa rin po kaympong uh, barangay Lourdes Ruiz. Ing buri pong akit kasi Angeles City po highly urbanized city ya po yan eh. Ani po kalupa reta kasiping munisipyo ang po nga uh, syudad. Ing balan po ing level tamo po ka level tala po rin King Metro Manila like Taguig, um uh, Pasig, ang po nga uh, Makati. So burita mo po in Angeles City, uh, kumbaga ala na pong traffic. Yung, uh, mabawasan po ing traffic kung problema kayong basura, magkaroon kong solusyon. Uh, itapung po uh, nga kaya katangang transportation sa leseya. And at the same time, itapung po ala pong environmental fee kayo Angeles City. Kasi ina naman po na ala before 2022. May environmental fee mo po 2022 eh. So, reta po rin burita mo kung malyari kayong Angeles para po rin po may malin, uh, apa namdaman daw po yung pamagbayo. Kasi imbes na po po nga uh, pamayda pong environmental fee, Uh, agamit de pa po karen liwa, aliwa uh, panyaling pamangan ang po pong, uh, panggamit na po kay Aldoldo. So ito po yung pangarap na Patrick Cura, kaya be po yung Mayor Oka, ang po, po yung Vice Amos, ang po po rin pong, uh, pito pa pong consular kaya pong Team Albayalde. Ka pong, uh, kapwa ko po ang Ilenios, ini po yung uh, tamang panahon po para po uh, makapag decide tamo po kaya rin po tutuking manungkulan po kay Angela City yung kailangan tamo po yan ita po ausandang makabuluhang pagbabago para po rin itang egan eh, na pong issues sa ah, po pong concerns kay Angela City a ah, dinantala pong solusyon kasi kung metong yaman po kayong pong perfect ten in ah, pong look-look e eh, po a-implement po rin pong target tamong programa ang ah, po pong ah, ordinances ne po so ita po a ah, Anyawaran mi po yung kaya kayong kasopan at karan naman po kaya kami pong supporters, family members, relatives. Um, ditak po panahon, akita na po yung po nga uh, makabuluhang pagbabago. So, abe mo tamo po ang popong sa upsaw.